Akala ko noon, katapusan ko na. Mamamatay na ako.
Sa murang edad ay kinailangan ng magtrabaho ni Remz upang makatulong sa pamilya. Nakulong ang kanyang ama matapos mapagbintangang nagnakaw. Ang kanyang ina naman ay maliit lamang ang kinikita mula sa paglalabada.
Naiinggit ako sa mga kapitbahay namin, o mga kalaro ko noon. Eh. Sila naglalaro, ako. Kailangan eh, maglako. <laughs> Maglako ng kung ano-ano. Kailangan ako mag-step up eh, para makapag-provide.
Upang makatulong sa kanyang pamilya, pinasok ni Remz ang pagbebenta ng droga. Lumala ang kanyang sitwasyon nang madawit siya sa isang gulo, dahilan upang malagay sa peligro ang kanyang buhay.
Pinagtripan yung kapatid ko. Sinuntok siya. Buti nakatakas yung kapatid ko. Nagsumbong sa akin. Hanggang sa pinuntahan ko mag-isa. Yun, inabangan ako. Pinagkasaksak ako doon. Tapos, sa pagising ko, nasa ospital na ako.
Sa kabila nito, nagpatuloy pa rin si Remz sa pagbebenta ng droga.
May lumapit sa akin na mukhang <laughs> adik eh. Kala ko adik, bibili eh. Ganun. Tapos, uh, niyaya niya ako mag uh, youth camp. Sumama na kasi ako kasi akala ko sasama yung mga kaibigan ko, pero hindi pala. Narinig ko sa sinabi ng pastor, ano man ang kalagayan mo, na paulit-ulit na lang na nangyayari sa buhay mo. Sabi niya, isuko mo yan, isuko mo yan, isuko mo yan sa Panginoon. Mahal na mahal ka niya. Kaya that time, na-realize ko na kailangan ko ng Jesus. At nung yung mga, yung mga drugs na nasa bulsa ko, sinuko ko yun. Tinapon ko, tinungtong ko sa altar.
Isinuko ni Remz ang kanyang buhay kay Jesus at tinanggap siya bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas. Hindi naging madali ang kanyang pagbabago, lalo na sa pagtalikod sa ilang mga bisyo. Subalit, naging matyaga sa paggabay sa kanya ang leader sa simbahan.
Ang sinumang na kay Kristo ay isa ng bago ng nilalang. That time, uh, huming, humiling ako kay Lord. Sabi ko, Lord, wag mo akong uh, uh, hayaan na matangay pa. For me, I realized that the Lord take care of His children. Kasi dati, iniisip ko uh, kung paano mag-provide sa family, paano maalagaan ng pamilya ko. Pero, siya pala ang mag-aalaga para sa akin.
Simula noon ay nagdesisyon si Remz na paglingkuran ang Panginoon. Ibinahagi niya rin si Jesus sa kanyang mga magulang at sama-sama silang nagsasamba ngayon sa Diyos. Naging music director si Remz ng kanilang simbahan at nang lumaon ay naging pastor at radio broadcaster. Ginagamit niya ito upang maibahagi sa mas nakararami ang pag-ibig na kanyang naranasan mula sa Panginoon.
Kahit paulit-ulit na lang na walang pagbabago, tandaan natin na merong Diyos na nakatingin at handang magbago sa atin. Si Lord ay tapat sa kanyang mga anak. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo bibiguin.